Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, nakatayo sa tabi ng krus ni Hesus ang kanyang ina at ang kapatid na babae nitong si Maria, na asawa ni Cleopas. Naroon din si Maria Magdalena nang makita ni Hesus ang kanyang ina at ang minamahal niyang alagad sa tabi nito. Kanyang sinabi, “Ginang, narito ang iyong anak." At sinabi sa alagad, “Narito ang iyong ina." Mula noon, siya'y pinatira ng alagad na ito sa kanyang bahay. Ang Mabuting Balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Awit tungkol sa mabuting balita. Ang inang nangungulila sa anak niyang nagdurusa ay nasa tabi ng krus. Ang puso niya'y nasugatan sa talim pinaglagusan, sa pagpanaw ni Jesus. Sa lungkot tigib ng luha, ang babaeng pinagpala, na ina ng Diyos Anak. Pospos ng kapighatian, ang inang maaasahan ng kanyang nililingap. Sinong hindi maaawa sa inang luha ng luha, sa anak niyang namatay? Sinong hindi magsisisi sa pagtunghay na mabuti sa inang nalulumbay dahil sa pagkakasala ng lahat kaya nagdusa ang ating manunubos? Agaw buhay na namalas ng ina ang nililingap ng mahal niyang si Jesus. Ina naming iniibig, karamay kami sa hapis. Sa pagpanaw ni Jesus, puso nami dumaramay sa taglay mong kalungkutan, sa aming manunubos. Mahal naming Inang Birhen, kami ay iyong akayin, damayan ang iyong anak. Sa sugat ni Hesukristo, gawin mo kaming kasalo ng may pagsintang wagas, habang kami ay nabubuhay. Gawin mo kaming karamay sa tiniis ni Kristo, kami ay iyong isama sa hirap at pagdurusa, kasama sa Kalbaryo, mahal na Birheng Huwaran, sa galak at kalungkutan. Susunod kami sa iyo, sa tiisin at tagumpay, sa krus at kaligayahan ng Poong Hesukristo, sa sugat ng manunubos, sa pagkapako niya sa krus, karamay niya kami. Ang hirap sa sanlibutan, sa langit may kasiyahan, kapag si Kristo'y katabi. Sa krus ni Jesus kasalo, kaya sa langit panalo.
Ang karamay niyang tapat sa pagpanaw sa daigdig. Ipisan kami sa langit upang laging magalak.